Mga kababayan, confirmed na ito. Hindi po ito fake news, hindi ito chismis, totoo na ang thirty thousand plus another thirty thousand Christmas bonus para sa ating mga senior citizens ngayong Pasko. Yan po ay kabuang sixty thousand na tulong mula sa gobyerno. Alam ko na marami na kayong nakarinig tungkol dito, pero sa video na ito, ibibigay ko sa inyo ang kumpleto at verified na impormasyon. Sino ang qualified, paano makukuha, kailan ang distribution, at ano ang mga kailangan ninyong requirements para siguradong makakakuha kayo ng benepisyong ito. Mula sa D S W D hanggang sa local government units, lalabas lahat ng detalye dito. Huwag ninyong palampasin ang mahalagang impormasyon na ito dahil baka kayo o ang inyong mga mahal sa buhay ay entitled sa bonus na ito. Maraming seniors ang naghihintay ng tumpak na sagot at nandito na ang lahat ng kailangan ninyong malaman. Kung senior citizen ka o may kilala kang senior na dapat makinabang sa programang ito, this video is for you. Tutulungan ko kayong ma-unlock ang inyong Christmas bonus step by step. Kaya mga kapwa Pilipino, kung gusto ninyong makasiguro na makukuha ninyo o ng inyong mga minamahal ang benepisyong ito, pindutin ang like button ngayon para makita ng mas maraming matatanda ang mahalagang impormasyon na ito. Ipamahagi natin ang magandang balita ngayong panahon ng Pasko. Maraming mga senior citizens sa buong bansa ang nagtataka at nag-aalangan pa rin kung totoo nga ba ang balitang ito. Naiintindihan ko ang inyong pagdududa dahil sa napakaraming pekeng balita na kumakalat sa social media ngayong mga panahong ito. Pero gusto kong linawin sa inyo ngayong araw na ito na ang programang ito ay tunay at opisyal mula sa ating pamahalaan. Ang layunin ng video na ito ay bigyan kayo ng malinaw at kumpletong gabay upang hindi kayo malito at upang masiguro na makakakuha kayo ng inyong karapatang tulong. Magsimula tayo sa pinakamahalagang tanong na nasa isipan ng bawat isa. Sino ba talaga ang karapat-dapat na makatanggap ng benepisyong ito? Yung unang requirement sa iyong edad. Dapat na ang isang tao ay may edad na animnapu o higit pa. Ito ang batayan ng pagiging senior citizen sa ating bansa ayon sa batas. Walang exception dito, kaya kung wala ka pa sa edad na ito, hindi ka pa karapat-dapat kahit na malapit ka na sa edad na yon. Pangalawa, kailangan mong magpakita ng valid identification na nagpapatunay sa iyong edad at pagkakakilanlan. Maaring ito ay Senior Citizen I D, Postal I D, Birth Certificate, o anumang government-issued identification na meron ka. Ang pangatlong requirement ay ang pagiging aktibong residente ng lugar kung saan ka nakatira. Ibig sabihin, kailangan mong nakatira sa lugar na iyon ng mahabang panahon at may patunay ka na ikaw ay tunay na naninirahan doon.
Ang patunay na ito ay maaaring barangay certificate o utility bills na nakapangalan sa iyo. Mahalaga ito dahil ang pamamahagi ng tulong ay batay sa listahan ng bawat local government unit. Pang-apat, kailangan mong hindi ka kasalukuyang tumatanggap ng regular na pensyon mula sa Government Service Retirement System o mula sa Social Security System na umaabot ng malaking halaga. Ang programang ito ay naglalayong tulungan ang mga senior citizens na lubhang nangangailangan ng tulong pinansyal, kaya may income threshold na sinusunod ang programa. Ngayon na alam na natin kung sino ang qualified, pag-usapan naman natin kung paano ninyo makukuha ang benepisyong ito. Ang proseso ay nagsisimula sa inyong barangay hall. Kailangan ninyong pumunta doon at magtanong sa barangay captain o sa mga kawani kung saan kayo makakapag-register para sa programa. Maraming barangay ay may listahan na ng kanilang mga senior citizens, pero kailangan pa rin ninyong pumunta at kumpirmahin ang inyong pangalan at detalye. Dalhin ninyo ang lahat ng inyong mga dokumento upang hindi kayo magkaroon ng problema. Kapag nasa barangay hall na kayo, hihingin sa inyo na punan ang isang application form. Itong form na ito ay naglalaman ng inyong personal na impormasyon tulad ng buong pangalan, petsa ng kapanganakan, tirahan, contact number kung mayroon, at iba pang kinakailangang detalye. Magtanong kayo kung may hindi kayo maintindihan sa form dahil mahalagang tama ang lahat ng inyong isinusulat. Matapos ninyong punan ang form, ibibigay ninyo ito sa mga kawani kasama ang mga photocopies ng inyong mga dokumento. Huwag ninyong kalimutan na magdala ng extra copies para sigurado. Ang susunod na hakbang ay ang verification process. Ang barangay officials ay magsusuri ng inyong mga dokumento at titingnan kung kayo ay tunay na qualified sa programa. Ang prosesong ito ay maaaring tumagal ng ilang araw hanggang ilang linggo depende sa dami ng mga aplikante sa inyong lugar. Kaya mahalagang maaga kayong mag-apply upang hindi kayo malate sa deadline. Kapag na-approve na ang inyong aplikasyon, ang inyong pangalan ay isasama sa master list ng mga beneficiaries na ipapadala sa Department of Social Welfare and Development o sa ahensya ng gobyerno na namamahala ng programang ito. Ang schedule ng pamamahagi ay iba-iba sa bawat lokalidad. Mayroong mga lugar na ang pamamahagi ay gaganapin sa barangay hall mismo, habang mayroon namang mga lugar na ang pamamahagi ay sa munisipyo o city hall. Mahalaga na kayo ay nakikinig sa mga announcement mula sa inyong barangay dahil dito nila ibabahagi ang eksaktong petsa at oras kung kailan kayo dapat pumunta para makuha ang inyong tulong. Huwag kayong mag-alangan na magtanong kung may hindi kayong narinig o naintindihan sa mga announcement. Sa araw ng pamamahagi, siguruhin kayo ay maaga nang naroroon sa lugar. Dalhin ninyo ang inyong valid I D at ang claim stub o resibo na ibinigay sa inyo noong nag-register kayo. Walang claim stub, walang pera, kaya mahalaga na ingatan ninyo ito ng mabuti.
Mag-ingat din kayo sa mga taong nag-aalok ng tulong kapalit ng pera o komisyon. Walang dapat bayaran para makuha ang tulong na ito dahil ito ay libre at direktang mula sa gobyerno. Kung may nag-a-approach sa inyo na nag-aalok ng ganito, iulat ninyo agad sa mga authorities dahil malamang na sila ay scammer na gustong samantalahin ang ating mga matatanda. Pag-usapan naman natin ng mas detalyado ang dalawang benepisyo na tatanggapin ninyo. Ang unang tatlumpung libong piso ay mula sa regular social pension program ng gobyerno para sa mga indigent senior citizens. Ang programang ito ay matagal nang umiiral at ang layunin nito ay magbigay ng regular na tulong pinansyal sa mga matatandang walang sapat na kita para sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Ang halagang ito ay ibinibigay ng gobyerno upang makatulong sa inyong pagbili ng pagkain, gamot at iba pang pangunahing pangangailangan. Ang pangalawang tatlumpung libong piso naman ay galing sa Special Christmas Assistance Program na inihanda ng pamahalaan para sa mga senior citizens. Ito ay karagdagang tulong na ibinibigay tuwing panahon ng Pasko upang higit na makatulong sa mga gastusin ng mga pamilya sa panahon ng pagdiriwang. Ang dalawang programang ito ay pinagsama kaya ang kabuuang natatanggap ninyo ay umabot na sa animnapung libong piso. Malaking halaga ito lalo na para sa mga pamilyang mahirap at sa mga senior citizens na walang ibang mapagkukunan ng kita. Ngunit kailangan din nating pag-usapan ang mga posibleng problema na maaaring mangyari sa proseso. Una, ang delayed processing. Dahil sa dami ng mga aplikante sa buong bansa, posibleng may pagkaantala sa pagsusuri ng mga dokumento at sa paglabas ng listahan ng mga beneficiaries. Kung nangyari ito sa inyo, huwag kayong mawala ng pag-asa. Patuloy na sumubaybay sa mga announcement at regular na magpunta sa barangay hall para magtanong ng updates. Pangalawa, ang incomplete documents. Ito ang pinakakaraniwang dahilan kung bakit maraming aplikante ang na-disapprove. Kaya napakahalaga na kumpleto at tama ang lahat ng inyong isinusubmit na dokumento. Pangatlo, ang duplicate entries. Kung kayo ay nag-register sa dalawa o higit pang lugar, malamang na pareho o lahat ng inyong aplikasyon ay ma-disapprove dahil ang sistema ng gobyerno ay nag-check nito. Mag-register lang kayo sa lugar kung saan kayo tunay na nakatira. Pangapat, ang mga fraudulent claims. May mga taong gumagamit ng pekeng dokumento o kumukuha ng identity ng ibang tao para makapag-claim ng benepisyo. Ito ay krimen at may kasagupaang parusa kaya huwag ninyong susubukan ito. Panglima, ang miscommunication. May mga pagkakataon na ang impormasyon na naririnig natin ay hindi kumpleto o mali, kaya laging kumpirmahin ninyo ang lahat ng impormasyon sa mga opisyal ng barangay o sa D S W D office sa inyong lugar. Meron ding mga frequently asked questions na nais kong sagutin para sa inyo.
Una, tatanungin ninyo kung kailangan ba ninyong magbayad ng kahit ano para makakuha ng tulong na ito? Ang sagot ay hindi. Ang programang ito ay libre at walang dapat bayaran. Ang lahat ng proseso mula sa pag-register hanggang sa pag-claim ay libre. Pangalawa, kung sakaling may kulang sa inyong dokumento, pwede pa ba kayong mag-apply? Ang sagot ay oo, pero kailangan ninyong kumpletuhin ang mga dokumento sa lalong madaling panahon. Magtanong kayo sa barangay hall kung ano ang mga acceptable alternative documents na pwede ninyong ipasa. Pangatlo, kung kayo ay kasalukuyang nasa ibang lugar o nasa abroad, makakakuha pa ba kayo ng benepisyo? Ang sagot ay nakadepende. Kung kayo ay temporarily lang nasa ibang lugar, pero ang inyong official residence ay nandito pa rin sa Pilipinas, pwede kayong mag-authorize ng representative na kukuha ng tulong para sa inyo. Pero kailangan ninyong gumawa ng special power of attorney at kailangan din ng valid reason kung bakit kayo hindi personally makakakuha. Pang-apat, kung kayo ay may pending na kaso o may criminal record, makakakuha pa ba kayo? Ang programang ito ay nakatuon sa humanitarian assistance, kaya kahit may record kayo, basta qualified kayo sa ibang requirements, pwede pa rin kayong makatanggap ng tulong. Panglima, kung kayo ay kasalukuyang may sakit o bedridden at hindi makalabas ng bahay, paano kayo makakakuha ng tulong? Pwede kayong mag-send ng authorized representative na may dala ng medical certificate na nagpapatunay na kayo ay hindi makakaalis ng bahay. Pero kailangan pa rin ng special authorization letter na may pirma ninyo at ng mga witness. Pang-anim, kung nawala ninyo ang inyong claim stub, pwede pa ba kayong makakuha? Mahirap ito pero pwede pa rin. Kailangan ninyong bumalik sa barangay hall at mag-request ng replacement or affidavit of loss. Pero mas mainam na ingatan ninyo ng mabuti ang inyong claim stub para iwas abala. Nais ko rin kayong bigyan ng ilang tips para sa mas maayos at mabilis na proseso. Una, magtanong kayo ng maaga. Huwag kayong maghintay na malapit na ang deadline bago kayo magtanong ng impormasyon. Mas maaga kayong nagsimula, mas mayroon kayong oras para ayusin ang mga kulang na dokumento. Pangalawa, magdala ng maraming kopya ng inyong mga dokumento. Hindi lang isa o dalawa, magdala kayo ng tatlo o apat na kopya ng bawat dokumento para sigurado. Pangatlo, magtanong kayo ng contact number ng D S W D o ng Social Welfare Office sa inyong lugar para mayroon kayong direktang tawagan kung mayroon kayong mga tanong o problema. Pang-apat, makipag-ugnayan kayo sa iba pang senior citizens sa inyong lugar. Mas madali kung magkakasama kayo sa pagtatanong at pag-follow up ng inyong mga aplikasyon. Mayroon ding mga senior citizens organizations sa bawat lugar na pwede kayong maging member para mas madali ang communication at coordination.
Panglima, huwag kayong mahihiyang magtanong. Kung may hindi kayo naintindihan, magtanong kayo paulit-ulit hanggang sa maintindihan ninyo. Ang mga kawani ng gobyerno ay nandyan para tumulong sa inyo, kaya huwag kayong mag-atubiling lumapit sa kanila. Ang programang ito ay bahagi ng mas malaking inisyatiba ng gobyerno na tulungan ang ating mga senior citizens na karapat-dapat sa pagmamahal at suporta ng bansa. Kayo ay nag-ambag sa pag-unlad ng ating bansa sa nakaraang mga taon, kaya tama lang na ngayong kayo ay nasa senior years na ay tulungan naman kayo ng gobyerno. Ang benepisyong ito ay hindi lang simpleng tulong pinansyal. Ito ay pagkilala sa inyong kontribusyon at pagpapakita ng respeto sa inyong dignidad bilang mga matatandang mamamayan ng Pilipinas. Gusto ko rin kayong paalalahanan na ang programang ito ay may limited na budget at limited na oras. Kaya napakahalaga na kayo ay kumilos agad at hindi na maghintay pa. Maraming senior citizens ang naghihintay din ng tulong na ito, kaya dapat tayong lahat ay sumunod sa tamang proseso at maging patas sa lahat. Huwag nating hayaang masayang ang pagkakataong ito dahil sa katamaran o kakulangan ng impormasyon. Ang video na ito ay ginawa ko para sa inyo, para sa inyong mga magulang, para sa inyong mga lolo at lola, at para sa lahat ng mga senior citizens na nangangailangan ng tulong. Kung kayo ay nanonood ngayon at hindi pa senior citizen, pwede ninyong tulungan ang inyong mga magulang o kamag-anak na senior citizens na mag-apply sa programang ito. Samahan ninyo sila sa barangay hall, tulungan ninyo silang punan ng mga form at asikasuhin ninyo na kumpleto ang kanilang mga dokumento. Ito ay malaking tulong na sa kanila at pagpapakita din ng inyong pagmamahal at respeto sa mga matatanda sa inyong pamilya. Ang kultura ng pagmamahal sa magulang at respeto sa matatanda ay isa sa mga magagandang katangian ng mga Pilipino, kaya ipagpatuloy natin ito. Sa pagtatapos ng video na ito, nais kong sabihin na ang impormasyon na ibinahagi ko sa inyo ay batay sa mga opisyal na pahayag at gabay mula sa mga ahensya ng gobyerno. Kung mayroon pa kayong mga katanungan o kailangan ninyo ng karagdagang tulong, huwag kayong mag-atubiling pumunta sa inyong barangay hall o sa D S W D office sa inyong lugar. Mayroon din silang hotline numbers na pwede ninyong tawagan para sa mga urgent na tanong. Tandaan na ang tulong ay nandyan na, kailangan lang ninyong kumilos at sundin ang tamang proseso para makuha ninyo ito. Maraming salamat sa inyong panonood at sana ay nakatulong ang video na ito sa inyo. Ipamahagi ninyo ang video na ito sa inyong mga kaibigan at kamag-anak na senior citizens para mas marami pang makaalam ng mahalagang impormasyon na ito. Pagpalain nawa kayo at ang inyong mga pamilya ngayong Pasko at sa mga darating pang taon. Mabuhay ang mga senior citizens ng Pilipinas!